Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo na panibagong video. Ito ay makakatulong lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa ng partner mo. At isa itong gabay at pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na maaadik sa'yo ng husto ang partner mo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na kung minsan na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo at bihira na lang kayong nag-uusap na dalawa. Kaya gawin mo itong ritual na buo ang loob at tiwala mo nang sa ganon manumbalik ang pagmamahal at mababaliw siya ng husto sa'yo. Basta magtiwala ka lang at sabayan ito ng panalangin at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang baso na asin. Huwag niyo pong masyadong punuin na hindi po ito matatapon. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual. At pagkatapos, i-roll o itupi ito at ibaon ito sa asin na inihanda mo. At nang mabaon mo na ito, hawakan mo ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, ikaw ay maaadik at mababaliw ng husto sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede ito ilagay sa ibabaw ng iyong kabinet, sa ilalim ng iyong kama, basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo na itong itapon, itapon mo lamang ito sa inidoro o di kaya sa lababo. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling, wala pong problema. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.